Hello guys, ito na yung ating Bojihong. <clears throat> May nakita na tayong mga nahihinog. So ayan, binabalutan natin ng organza kasi talagang inuunahan tayo ng ibon. Uh, prolific din tong variety na to. Uh, scientific name nga pala guys ng figs ay Ficus carica, na kayang-kaya na nila nilang mag-thrive dito sa Pilipinas. Na-adapt na niya yung climate dito sa atin. Uh, origin nga pala guys ng mga figs ay Middle East. Yan, sa parting Italy, Jerusalem. Yan, maraming mga figs. Native na lang sa kanila to. So ito, meron ng nahinog. Ayan. Variety na Bojihong. So ayan siya. Tingnan natin ang loob. Ayan oh, very juicy oh. Malabas kaagad yung juice niya. So sobrang tamis din na to guys ng figs. Napakarami ding health benefits sa katawan. So ayan siya. Hindi lang naging maganda ang kanyang pagkabiyak natin. Tikman natin. Hmm. Sobrang tamis. Kasi ilang ang so magwa one week nang hindi na maulan. Kaya matamis na naman ang ating mga figs. So ayan. Yan, meron pang isang hinog doon, no? Kaya sobrang alagaan, gandang alagaan ng ating figs.